Alam mo yung feeling na parang sunod-sunod ang dagok sa buhay mo? Ganyan ang pinagdaanan ng comedy queen na si Rufa Mae Quinto. Mula sa kaso, sa biglaang pagkawala ng asawa, at ngayon, ang bagong simula sa Pilipinas. Kumusta na nga ba siya ngayon? Alamin natin ang buong kwento. Early this year, January 2025, naging mainit na usap-usapan ang pangalan ni Rufa Mae matapos siyang sumuko sa NBI dahil sa isang warrant of arrest. Ang kaso, may kinalaman sa Securities Regulation Code. May 14 counts na isinampa laban sa kanya. Nagbayad siya ng 1.7 million na piyansa para makalaya. Pero heto ang good news. Noong May 2025, na-quash o ibinasura na ng korte ang kaso. Ibig sabihin, wala nang charges at cleared na siya sa isyong yon. Pero hindi pa man siya nakakahinga, isa pang matinding pagsubok ang dumating. Noong July 31, 2025, pumanaw ang asawa niya, si Trevor Magallanes, habang nasa Amerika. Ayon sa autopsy report, ang dahilan ay sudden death. Walang foul play, walang krimen, walang suicide. Isa lang itong biglaang pangyayari. Kasama ang kanilang anak na si Athena, dumaan sa matinding lungkot si Rufa Mae, pero nanatili siyang matatag bilang ina. Nagdaos pa sila ng Celebration of Life sa Amerika bilang pagbibigay pugay kay Trevor. Fast forward a few months later, nagdesisyon si Rufa Mae na bumalik sa Pilipinas. Ngayon, kasama ang kanyang anak, nakatira na sila sa kanilang newly renovated ancestral home. Bagong simula, bagong paligid, bagong chapter. At hindi lang yon, may upcoming show siya na kasama si Alessandra De Rossi. Comeback ito ni Rufa Mae sa acting at entertainment world. Sabi nga ni Rufa Mae sa interview, "Hindi na ako yung dati. Mas matatag na raw siya ngayon, mas focused sa anak, at mas pinipili ang peace of mind kaysa drama. Gusto na lang daw niya ng clean slate. Bagong buhay, bagong energy, bagong goals." Sa dami ng pinagdaanan ni Rufa Mae, isa lang ang masasabi natin, she's a survivor. From legal battles, personal heartbreaks, at ngayon, sa kanyang muling pagbabalik, pinapatunayan niya na kahit gaano kabigat ang pinagdadaanan mo, kaya mong bumangon at magsimula ulit. Ikaw, anong masasabi mo sa story ni Rufa Mae? Nakaka-inspire ba para sa'yo? Comment mo na yan sa baba and don't forget to like, share, and subscribe para sa mas marami pang kwento ng mga tunay na buhay ng ating mga celebrity. Maraming salamat sa panonood ng aking video. Kung nagustuhan ninyo, huwag kalimutang mag-subscribe. Kita-kits ulit sa susunod.